Dalton Knecht parang veterano daw maglaro, dapat daw maging regular na starting five ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, nagtagumpay nga ang Los Angeles Lakers laban sa New Orleans Pelicans sa score na one hundred four to ninety-nine na nagbigay sa kanila ng limang sunod na panalo ngayong season. Pinangunahan ni Anthony Davis ang Lakers sa pamamagitan ng kanyang thirty-one points at fourteen rebounds. Sa unang quarter pa lang, mainit na ang simula ni Davis na agad nagtala ng early seven points. Dinomina niya nga ang paint area at walang nakasabay sa kanyang laro, lalo na sa mga transition plays. Bukod kay Davis, malaking tulong din ang naging ambag ni Dalton Knecht na nagpakitang gilas na parang veterano sa kanyang twenty-seven points. Isa siya sa mga bumuhat sa koponan at maraming fans ang naniniwala na nararapat na siyang maging regular na bahagi ng starting five ng Lakers. Ang kanyang scoring at composure sa laro ay naging mahalaga sa panalo. Samantala, si Lebron James ay nagtapos na may twenty-one points, seven rebounds at five assists. Bagamat maalat ang kanyang simula, kung saan wala siyang naitalang puntos sa unang quarter at may ilang turnovers, bumawi naman siya sa ikaapat na quarter. Ang kanyang crucial three-pointer sa huling bahagi ng laro ay nagpalaki ng lamang ng Lakers. Si Austin Reaves naman ay nag-struggle din, nagtapos lamang ito na may ten points sa loob ng forty-one minutes. Hindi naging consistent ang kanyang shooting na isa sa mga dahilan kaya nahirapan ang Lakers manalo. Sa kabilang banda, nasayang ang thirty-two points ni Brandon Ingram at sixteen points ni Jaylen Nowell para sa Pelicans. Malaking kawalan para sa kanila ang mga key players na sina Zion Williamson, Jose Alvarado at C J McCollum na hindi nakapaglaro dahil sa injury. Samantala, kanina sa naging laban ng Los Angeles Lakers at New Orleans Pelicans, muling nagpakitang gilas ang rookie na si Dalton Knecht. Sa naturang laro, nakapagtala siya ng impresibong twenty-seven points, seven rebounds at two assists na mayroong fifty-eight percent shooting mula sa field. Bukod pa rito, nakapagbaon din siya ng five three-pointers mula sa ten attempts, dahilan upang mapansin ang kanyang likas na husay sa three-point area. Siya rin ang naging dahilan kung bakit nakahabol ang Lakers sa kalagitnaan ng laro matapos ang kanyang sunod-sunod na three-pointers na nagbigay ng momentum para sa Lakers. Marami ang napabilib sa kanyang laro na tila ba isang veterano na kung maglaro. Wala ring bakas ng pressure sa kanyang kilos kaya't natural at mahusay ang kanyang performance sa court. Ayon sa mga fans at ilang N B A analyst, nararapat umanong maging regular sa starting lineup si Dalton Knecht. Malaki ang potensyal niyang makatulong sa Lakers lalo na sa aspeto ng outside shooting. Ang kanyang pagiging maaasahan sa mga crucial moments ay isang mahalagang aspeto na maaaring magbigay ng panibagong enerhiya sa kanilang kampanya. May mga nagsasabi pa nga na si Knecht ay maaaring ituring na steal of the draft dahil sa kanyang husay na tila hindi pangkaraniwang nakikita sa mga rookies. Ang ganitong klase ng performance ay nagbibigay pag-asa sa mga tagahanga ng Lakers na maaaring maging mahalagang piraso si Knecht sa kanilang tagumpay sa mga susunod pang laban. Narito naman ang ilang mga highlights ng rookie na si Dalton Knecht.
LeBron went right to him. Dalton, throw it down, two hand. Reed, corner, three, yes! Four, three, underneath, throw it down, slam!